Huwag laging sabihin, hindi, matanda na tayo, puti na buhok natin. Pangbata lang yan, yung mga date na yan. Pangbata lang yan nagsasabi ng mga I love you. Hindi ah, ugali nyo lang yan. Nag-iba lang ang ugali nyo dahil nag-iba yung priority nyo. Pero kung ipa-priority nyo, isama nyo sa priority nyo yung relasyon niyo na kayo ay lagi pa rin uh, naglalambingan, ganyan. Tapos ikaw na babae, mag-ayos ka din, paganda ka. Kahit sabi mo may edad ka na, pwede ka namang magpabango eh, magmaligo araw-araw, magpaayos, di ba? Lalaki, ganun din. Kailangan nag-aayos ka din. Huwag lang ikakatwiran ay kasi hindi na, wala na akong ano, attachment sa kanya kasi iba na yung mukha niya, iba na yung katawan niya, nag-iiba na yung... Sabihin nila, magkapatid na lang turing namin sa isa't isa eh. Wala na yung dati naming pagtitinginan. Katwiran lang yan ng iba. Kayo yun eh. Katwiran nyo lang yan, pero ang totoo niyan, nakikita mo ba yung iba na matanda na, may edad na, pero sweet pa rin sila? Bakit meron ganun? Ibig sabihin, nasa ugali.